Namatay si Mang Dionisio Ugana dahil sa tuklaw ng cobra. Sa kalapit barangay ng parehong bayan ng Talugtog, natuklaw din ng cobra si Juanito Timalog habang nag-iinspeksyon ng daloy ng patubig sa kanyang palayan. Kung paano nakaligtas si Juanito ang siya nating tatalakayin sa episode na ito. Okay na okay ka na. Ilang araw bago nagnormal yung paningin mo?
Bali, tatlong araw yata po eh. Mayroon pa.
Na nandito ka pa, nandito ka na sa bahay. Tatlong araw mabigat pa yung mata mo.
Opo, mayroon pa din po. Dito lang po ako kinagat po eh. Dito parte na ito po. Dito lang po ako na parte nung kinagat po ako.
Parang hindi ka nanonood ng TikTok ha? Balita ko nanonood ka ng TikTok.
Ay, hindi po. Talagang naglalakad po ako.
Ang lugar kung saan natuklaw si Juanito ay halos nasa isang daang metro lamang mula sa kanyang bahay. Kaya kahit nag-iisa, ay dagli naman itong nakauwi at nakahingi ng tulong. Bakit ka nakagat ng ahas?
Hindi ko nakita po kasi naapakan ko po.
Sa anong naso nakagat niya?
Ito po.
Ba- bakit may mga hiwa-hiwa siya?
Yung pagdating ko sa ospital po, hiniwaan po.
Ah, si Doctor Lumang mismo hinihiwa niya talaga.
Opo, para lalabas daw yung dugo siguro po na ano.
Hmm. Doon ba sa lugar marami talagang mga ahas?
Sa may mga kahoy-kahoy siguro po, marami doon.
Yung nakakagat sa'yo, napatay mo, hindi naman.
Ay, hindi po. Kasi wala akong dalang pamalo po eh. Nung mga alauna po ng hapon.
Anong oras yun? Nakita mo mismo yung ahas.
Opo, nakita ko po na kumagat siya. Hanggang dyan po, hanggang dito. Sinilip ko pa po, pinuntahan ko pa siya. Tinignan ko yung ahas.
Basta umuwi ka, wala kang ginawa, hindi ka naghanap ng
Hindi, nung nakaabot ako sa may, may talahib po, binunot ko yung talahib po. Tinali ko dito po. Tapos, bago ako umuwi po.
pag-uwi mo dito, nandito naman si Missus
Opo, tinapon niya na, tapos tinapon niya ng tsinelas niya.
Nandito yung asawa ko po. Sinabi ko lang na kinagat ako ng ahas po.
Tapos nagsisigaw na ako nga bilisan mo, bilisan mo.
Mm.
Punta ka na ng
Tapos, naglakad po ako na pumunta kila Kapitan.
Gaano kalayo naman dito yung bahay ni Kapitan?
Ayun, sa labas po.
Sa labasan lang.
Mga, opo, dyan lang po sa lalabasan lang po, sa may school.
Tapos si Kapitan na mismo yung tumulong sa'yo.
Sinakay niya po ako sa tricycle niya. Tapos yung mga barangay official po, nasa barangay hall sila po lahat. Tapos ipinasa ako sa kagawad niya po. Siya ang nagdala po.
Ah, ibig sabihin, good citizen ka naman siguro, kaya pinagtulungan kang tulong.
Opo, kasi para madali daw yung single po kaysa yung sidecar po.
So mabilis ka rin nakarating kay ano, kay Doctor Lumang.
Center po.
Center ng anong ginawa nila doon?
Talugtog po. Kinuha lang yung pang pangalan ko po, kung ilang taong ka na, ganun.
Nakakasagot ka pa nung mga tanong nila noon.
Opo, pero yung mata ko na po, parang ano na po siya. Parang papikit-pikit na po siya.
Mula sa center, mula nung makagat ka, Hanggang makarating ka dun sa, kay Doctor Lumang, hindi inabot ng isang oras.
Ambulansya na po. Baka mayroon na siguro po eh. Kasi nung nasa Cavite na po ako, malapit na ako kay Doc Lumang po. Yung hinga ko po, parang wala na po eh.
Wala ka nang malay nung nakarating ka kay Doctor Lumang.
Wala na po eh.
Si Doctor Lumang ng Guimba General Hospital ay kilalang kilala pagdating sa tuklaw ng cobra. Ipinagmamalaki niya na sila lamang ang may antivenom sa buong Nueva Ecija. Napakaliit kasi ng produksyon ng R I T M ng antivenom, kaya marahil kung sino lang ang masipag mag-request ay siya lang ang laging nakakakuha ng supply. Ilang araw? Ilang araw ka inabot sa ospital?
Bali, walong araw po.
Malaking bayarin yon. Magkano inabot?
Umaabot ng mga two hundred K po.
Wow. two hundred thousand sa kalagayan natin sa buhay. Parang napakalaking pera nun. Mabuti naman at nai-produce nyo yung two hundred thousand.
Ma- may tumulong naman po, kaya na yung ganun na halaga po, nabuo naman po.
Uh, uh, siguro pwede mong pasalamatan lahat yung mga tumulong.
Unang-una, lahat, salamat kay Ka Rodi Buado, Kagawad Martakdol na nagdala sa akin kay Doc Lumang.
Uh, salamat din siguro kay Doctor Lumang. <laughs>
Tapos maraming salamat kay Doc Lumang din dahil nagamot niya po ako. Maraming salamat din kay Congressman Violago.
Magkano yung binigay ni Congressman Violago?
Bali, thirty K.
Congressman Joseph Violago ng San Jose City. Saludo po sa inyo. At saka siyempre sa kapitan ng Barangay Villa Rosario, si Kapitan Rodi Buado.
Tapos yung mga tumulong sa akin sa D S W D.
May cash din na itinulong ang D S W D.
D S W D ng Cabanatuan po, bali forty K po yung natulong po.
Kagawad, hanggang hindi ka na ipasok sa I C U.
Eh, maraming maraming salamat kay Kagawad Martakdol dahil hindi niya ako iniwan.
Pag mga ganyan, yung mga patay na punso na ganyan, gustong binabahayan yan ng mga ahas pag may mga lunggayan. Tapos yung mga puno na ganyan, yung hiwa-hiwalay na pulo na yan.
Opo.
Pag nakakita kayo ng mga guwang dyan, pagmamasdan ninyo. Pagka talagang nakatira dyan yung mga ahas, dalawa hanggang tatlong buwan, magbabalat yan, magpapalit ng balat yan.
Mm, opo.
Kaya pagka ano, pinapansin nyo rin yung, yung mga ganyang klase, mga, mga puno na, na nag, nagsosolong mga puno na ganyan, mga gilid na sapa. Pag may mga lungga tapos may nagkalat na balat, ingat kayo doon. Layon ng ating mga video tungkol sa mga Philippine Cobra ay magbigay ng kamalayan sa ating mga kababayan na ang mga nakamamatay na ahas na ito ay sadyang kasama natin. Ipinapakita po ng ating mga video kung saan sila natural na namumuhay para nang sa ganon ay maiwasan ang hindi kanais-nais na engkwentro. Sa pagkakataon na may matuklaw ng cobra, ano ang dapat gawin at saan dapat pupunta? Ang tuklaw ng ahas ay isang medical emergency. Sa tuklaw ng cobra ay karaniwang namamatay ang biktima sa dalawa hanggang tatlong oras. Ngunit may pagkakataon na hindi inaabot ng isang oras. Kaya importante ang bawat sandali. Wala pong ibang gamot na pangontra sa Kung hindi specific na antivenom. Kaya kung may popular na ospital na alam kayong mayroon nito, huwag na pong mag-atubiling doon pumunta dahil antivenom lamang ang tanging gamot na makapagliligtas sa natuklaw ng makamandag na ahas.